Our hearts beat to the city streets.
Oh, sarap pagmasdan dito mga bay. Ang ganda ng lugar. May mga bulaklak. Tingnan niyo yung view dito mga bay, oh. Diba? Ang ganda. Umagang umaga ngayon, alas 5 ng umaga. Ganda dito. Maraming nagja-jogging. So, mayroong mga punong kahoy, mayroong mga bulaklak. Good morning! So, nandito tayo sa Plaza Independencia. Ang gaganda ng tanawin dito mga bay, oh. Fort San Pedro.
San Pedro? Fort Santiago.
Fort
Meron ako sa Fort Santiago.
May mga kanyan, oh.
Historical.
Plaza Fort San Pedro gani. May nag-jogging, ah. Nindot lagi itong ko ano. Buwak.
Saan siya nga kuan? Saan siya?
Nindot sa landscape dire, oh.
Meron siya dahon sa
Ah. Oh, banaba. Murag banaba.
Makasaysayang lugar.
Dakuha diri, no? Oh. Jogging. Masudla na diha. Fort San Pedro. Ganda magpicture ito mga bay. Tara. Fort San Pedro. Fort San Pedro.
Tingnan nyo yung view dito mga bay, oh. Diba? Ang ganda. Umagang umaga ngayon, alas 5 ng umaga. Ganda dito. Maraming nagja-jogging. Mayroong mga punong kahoy, mayroong mga bulaklak. Ngayon lang ako nakabalik dito. So dati no medyo bata-bata pa ako. Diyan kami mag skating diyan sa banda. Yan. Pagkatapos namin magsimba, mag-skating kami dito. Oh. Tapos dito maraming nagde-date. <laughs> Ang daming magpipiknik dito. Wala akong kadate noon. Oh. Ah. Magkasod ta dito. Kasod ta dito. Ito ba? Ato ta dito ngayon. Fort San Pedro. Ayan. Wow, sobrang ganda dito mga bay. Ganda mag-jogging.
Nablo man yung cherry blossom.
Aman.
Cherry blossom.
Di ay.
Fire, kasi nga lang haka ni
Asa fire tree.
Kanang kini ba?
Ayan, kana.
Dili ba? Dagat.
Oh, ganda oh, presko. Cebu Veterans Memorial. Yan oh. Ganda. Oh. Isa. Oh, sarap pagmasdan dito mga bay. Ang ganda ng lugar. Bulaklak, bumbel.
Wow. <coughs> Linis. Grabe.